Mama, kumusta na, Tina? Tayo lagi nagkikita, miss na kita sobra. Lagi lang kami ang nauna. Di ko pwedeng ikaw muna, aking pangangamba.
Yun nga pala mga idol, um, ito, ito yung nakuha kong ano, yung tapayas pa, sa papaya dun sa, ano, yan, tanghalian tapat yan, tanghalian tapat. Um, tamang tapayas lang muna tayo, tapos ito, ito yung ano, yung lutuan namin dito. Tapos yan, nilagyan muna namin ng ano, ng silungan namin, kunwari, temporary tapal muna, trapal ba, yan. Yan. Tiyaga lang ba dito mga idol po, pero yan, at least tahimik naman yung buhay namin dito ba. Tapos kahit papano. Tapos yun, nyog. Para makahanap ng gulay, ganun. Yan, yan mga idol yung ano, yung dito kami natutulog sa maliit na bahay lang yan. Yan lang. Yan lang kami. Yan lang kami natutulog. Kukuha pala tayo mga idol ng ano, ng sili kasi um, yan ito. Sili lalagyan mo sa ano, sa papaya. Kasi kumakain ako ng sili talaga. Hindi po, hindi, hindi sa mga taga Bicol baga talaga. Ang lada, lada talaga tigan ide. Pero kailangan natin ng lada para ganahan tayo kumain ba. Yun. Tapos dito lang kami mga idol kumuha ng ano, ng tapayas. Sa amin naman tanim to eh. Dito lang no. Tinanim lang namin to tapos lang lumilaki na yung tapayas. Diba? Ito. Ang taas na tapayas, di ba? <laughs> Inakyat ko pa yan. Inakyat ko pa yung mga idol. Ito pala yung mga, yung mga natong. Natong ba natin? Sa Bicol, natong. Ang tawag po sa amin ba? Isa yung ano, isa kong kapatid. Tapos yung doon pa yung ano, yung isa kong kapatid pa. Yan. Simple yung buhay namin dito mga idol. Kahit mahirap pero kaya pa din. Tapos bukas mag-aaral na naman tayo ba? Gawas natin itong sili.
Yan, nag-iigib lang tayo mga tipid-tipid lang sa tubig kasi nag-iigib lang tayo ng tubig eh. Ito yung inigib ko kanina. Mabigat pero kaya pa din, malayo kasi yung igiban namin dito mga idol ba. So itong sili natin, ano, ilalagay natin dito yung sili. Sili ba? Para ano, lalagyan natin ng asin. Kasi nakilala talaga ako mga idol, kahit ulam ko talaga asin yung nakilala sa akin, ulam ko asin, nag-aaral pa ako talaga. So halos kasama ko yung lola ko, um, tubig na may asin po yung ulam ko talaga. Tapos ngayon, wala na yung lola ko, kaya yun. Pero asin pa din, kahit pa paano, pinagtsatsaga. Sanay kami sa hirap ng buhay mga idol po. Tapos yan, tanghalian tapat to mga idol ha. Paayos ba? Inaalis natin yung ano, pisog ba? Yung mga idol oh. May mga pisog po kasi ito mga idol, ng pisog ba sa Bicol. Tsaga-tsaga, tsaga-tsaga muna tayo para ano, kasi yun, ganun talaga kailangan natin matyaga sa buhay. Tapos yung isa kong kapatid siya yun, nag ano, nag hawak muna ng ano, ng camera po mga idol. Walo kami lahat mga idol, halos walo kami mga lahat. Yan. Ito, kain natin ito mga idol kasi gutom na ito eh, gutom na ba sa Bicol ba? Nakakagutom talaga.
So, kain natin ito mga idol. So, no, let's go. Matamis po siya. Tanghalian tapat, pero yan. Bukas may mag-aaral na naman ako bukas. Masarap ba? Masarap daw. Sabi ng kapatid ko, masarap daw mga idol. Hmm. Ilutot natin sa ano, sa sa chile. Ito yung buhay dito mga idol. Huwag kang maging maltreat dito kasi pabarte ka dito, wala kang kakainin. Kailangan mo ng tiyaga. Um, sa gusto pala mga tumulong sa mga kapatid ko po, yan, sa gusto pala tumulong, um, um, paki-message na lang po ako dito sa ano, personal account ko po. Yan, tapos ito din po yung ano, yung GCash ko, GCash number ko po para um, sa gustong tumulong po, sa willing tumulong. Kasi um, ako nag-aaral pala na po ako idol, so bihira na po, bihira na po makatrabaho minsan kapag walang pasok, kapag meron lang mat matatrabahuin, yun lang po, para lang makabili po kami ng bigas. Pinapakita ko lang po yun sa maraming tao para kahit paano uh, may makitang may tumulong, ganun po mga idol po. Chili ba? Tanghalian tapat po mga idol. Simple lang pero yun, masaya ako kahit kasi uh, masaya kapatid ko kasi nagkakakain sila.
Okay, so si ano natin to, ubusin natin to kasi sayang kasi to eh. Yan. So ito pa yung kapatid ko, kumakain pa sila. Yan, so ito yung nag-camera muna sa akin. Yung kapatid kong isa po. Yan. So yun guys, um, tingnan natin kung may mga talento din yung kapatid ko pala. Kasi uh, kuya nga, may, yung kuya nga maraming talento eh, kapatid pa nga. Sige nga, ano, Len, kanta ka nga. Yan na. Yan. Mahihain kasi yung mga kapatid ko pero, yan sige. Kanta nga ako, beatbox. Okay, one, two, three, go.
Mama, kumusta na, Tina? Tayo lagi nagkikita, miss na kita sobra. Lagi lang kami ang nauna. Di ko pwedeng ikaw muna, aking pangangamba. Dahil ikaw ang aking mundo, sa tuwing ikaw ang aking na.
Yan. So, hindi niya kasi, ano, so, pero okay lang yan. At least pinakita niya yung talento niya. Yan. So, meron din mga talento yung kapatid ko mga idol po. Simpleng buhay. Yan. Sa nais pong tumulong, um, message na lang po ako mga idol po. Sa gustong tumulong po sa mga kapatid ko po.
Akin.
Kasi yung kapatid kong maliit pa, ano, nandun pa sa ano, wala pa kasi dito. So, message na lang po ako kasi, um, yun. Hangad ko lang po matulungan yung mga kapatid ko. At, yan, tatlo pa lang yung kapatid ko nandito. So, ang walo kayo magkakapatid mga idol po. Yan. Tanghalian tapat yan, pero okay na yan. Sili, oh. So yun mga idol, sa nais tumulong po, um, paki-message na lang po ako para para matulong ko din po sa mga, sa mga kapatid ko, yon. Yung pang ano nila sa sa mga pag-aaral nila kasi nag-aaral din po sila kahit papaano po kung yung ano, kasi yung nag-aaral din sila, wala din pong baon talaga, halos wala, halos kami sa halos kami lahat kami wala, pero sinasabi na namin sa sarili namin na kaya namin tulong-tulungan kasi maliit pa yung kapatid ko mga idol, oh. Halos ginagawa ko rin lahat po. Yung mga gamit ng eskwelahan.
Uga. Dit-dit na lang sa ko. Hindi banga-banga ko.
Ay, sabi mo? Kaya mo dito mo?
Hmm.
Kulang-kulang pa yung kagamitan nila sa paaralan. Sa gusto pong tumulong pala, um, message na lang po ako mga idol po. Yan.
Para kahit paano makabili din po sila ng bigas po. Yun. Pinag ko lang po yung kapatid ko po. So, yun maliit pa yung mga kapatid ko maliit, wala, wala pa dito kasi. So, salamat po sa lahat, lahat pa ng suporta po sa akin. Paki-message na lang po ako sa mga gustong tumulong po. God bless po sa inyong lahat.